Sa Good Vibes, ginkalipay sang skateboarding community ang bago lang gin-turnover nga pinakauna nga covered skate park sa Bacolod nga makit-an sa Barangay Vista Alegre. Sa Bacolod City, may katapos ang Philippine team sa skateboarding. May report si Romeo Subaldo.
Ini ang twenty-three anyos nga si Cindy Lou Serna sang S T I West Negros University. Katapos ang Philippine team sa skateboarding sang twenty nineteen nga SEA Games. Sang bulan sang Agosto, nangin champion man siya sa skateboarding competition sa Baler. Seven years old pa lang siya sa nagsugod siya sa skateboarding. Five years siya nga nag-training sa Manila kay wala sang skating facility sa Bacolod. Sang Sabado, sa pag-turnover sang skate park sa local officials sang Bacolod, nagkadto siya. Nalipay siya nga may amo sini nga pasilidad sa syudad, ilabi na nga sa December, makumpit naman siya sa SEA Games.
Five years ko sa Manila ga training kag ga career.
Didto ka pag-training?
Oo.
Kay tungod?
Kay wala bag kay wala Subong pa lang, subong pa lang ni mas mas skate park.
Wala amo ni nga facility. Ti, tungod nga tungod may amo ni, nakadako siya nga bulig para sa imo.
Oo, sobra kag sa mga ano, sa mga pod, mga friends ko, mga local, mga bata, damo damo mga bata nga sagad mag-skate nga may future.
Mm.
Kag ga-enjoy sila eh. <laughs> Ga-enjoy sila.
Oo.
Kadamo kuno sang iban pa gid nga mga kaparehos niya nga competitive sa patag ng skateboarding nga sarang mahanas pa gid ang abilidad pinaagi sa sining skate park. Isa sa mga nagduso nga mabutangan sa skate park sa Bacolod amo si Architect Paulo Hipulango. First year college pa lang siya, sang ginsuguran niya ang paglabi sa mga local officials sa skate park bilang isa man ka skateboarding athlete. Architect na siya sa natagaan ini sa katumanan. Mga twenty man kuno ka tuig ang pagpaningwa nila. Dream come true para sa iya nga may skate park na nga international standards nga ari diri sa Bacolod.
Hmm.
Which is yan, uh, uh, it's one of the best nga mga skate park sa Pilipinas sa subong.
Are.
Hindi kita lang may covered pa gid eh.
Ah, kay usually open ang iban.
Oh, open siya, it's a outdoor sports eh.
So kita lang may may
Kita lang ako, so pwede ka kampak almost twenty-four seven kung okay, mm. May sigang suga.
So is this something that you can be proud of man sa Bacolod?
Yes, yes.
Oo.
Kaya iti, it's for me, it's a, almost a dream come true for the ano sa city.
Mm.
Kiti I, I, we've been requesting this since you know, first year college. <laughs> Hasta na-graduate ko architect, hasta nga na nga asawa, may mga bata na ko, tapos natuman gid do, do ka after twenty years.
Natuman gid man.
Grabe.
Magluwas sa skate park, may multipurpose center man nga gin-turnover sang Sabado ang D P W H sa local officials sa Bacolod. one thousand two hundred seater nga daw kasubong sa gym ang pasilidad nga air condition. May mga banyo, wooden flooring para sa basketball, kag may bleachers. Magluwas sa basketball games, isa man ini ka venue para sa meetings, incentives, conferences for education kag sports building o kun MICEs. Suno kay Bacolod Lone District Congressman Albee Benitez, may mga area sa Pilipinas nga nangin benepisyaryo sa sini nga proyekto sang National Office ng D P W H.
May mga Uh, skate park kag uh, multi-purpose gym nga gin-download sa malain-lain nga lugar, uh, isa ta sa ginpili. So amo na ang rason nga uh, I think uh, we are very blessed uh, given this this project.
Sa subong, ipaidalom sa paghinakop sang G S O office ang ini nga mga pasilidad. Suno sa kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya, samtang ginaplastar pa ang tanan para masigurado nga mahalungan ini.
Government uh, properties are under sa G S O. So temporary na create lang ko na team uh, which uh, ensure ang pagbantay, pag-maintain, uh, ang electrical, then ang pag-manage sa gwa sang skate park. No? Although ang uh, rules sa skate park, we have to coordinate with uh, Skate Pilipinas, Skate, I mean, they're the ones nga nagduso for the construction of this coming from the uh, national government.
Ang duha ka mga pasilidad nagabalor tanan sang two hundred forty-one million pesos. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.